So ayan nga mga kabatang helmet, magtutuloy tayo ng kandidato serye natin at para sa pangatlong listahan natin, para sa iboboto natin bilang senador, syempre hindi mawawala dyan si Sen Kiko. Bakit nga ba si Sen Kiko? Bakit nga ba si Sen Kiko? Bukod sa nakatandem siya ni VP Leni noong nakaraang eleksyon noong 2022 bilang VP, mas marami na siyang nagawa in terms naman sa mga magsasaka natin. Oo mga kabatang helmet, talagang pinagtuunan ng pansin ni Sen Kiko na tulungan ang mga magsasaka natin. And kung hindi nyo pa alam yung mga batas na napasa ni Sen Kiko, pwede po natin check sa internet yan. Comment down below dito kung ano po yung masasabi nyo hinggil naman dito sa pangatlong kandidato natin for senatorial polls. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Ang pinakamahalaga sa lahat talaga ng batas na naipasa ni Sen Kiko is yung about sa magsasaka. Dahil super malaking tulong yan para sa mga kababayan natin na magsasaka. Masasabi ko nga, Mr. Boy, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.